Ay mga kasipag, magandang hapon po sa ating lahat. Sa video ito mga kasipag, isi-share kayo dito kung ano yung mga dahilan kung bakit naging not recommendable po ang ating page o profile account. So yan po kausapan natin mga kasipag, ano, kasi nga po meron pong nagtanong sa atin dito. Ito si Ma'am Juterin May. Shoutout po siya Ma'am Juterin May. Ang tanong niya mga kasipag, Kuya Chris, ano po ba yung mga dahilan na naging not recommendable po ang account or page po mga kasipag? So maganda itong tanong sa atin ni Ma'am Juterin May mga kasipag, ano, para magkaroon po ng idea o para maging aware po ang bawat isa kung ano yung mga dapat nating gawin para maiwasan po natin yung not recommendable na po ito mga kasipag. Ano? So napagtanungan po natin dito si Meta Support mga kasipag, ano? Kaya panoorin yung minuto hanggang dulo para malaman nyo po kung ano yung mga dahilan bakit tayo nagkaroon ng not recommendable na to at para maiwasan po natin mga kasipag at para malaman nyo na yon, proceed na tayo. So proceed na tayo mga kasipag, ito na po yung mga dahilan po kung bakit naging not recommendable po ang ating Facebook profile account o Facebook page mga kasipag. At baka ito po ay yung mga gawain nyo po mga kasipag, you know, na dahilan po talaga na naging not recommendable po ang ating account o nagkaroon tayo ng mga violation po mga kasipag. So para maging aware po sa ang bawat isa, alamin po natin ito mga kasipag. Pero iilan-ilan lang po ang binigay ng mga tips ni Facebook o yung mga dahilan na binigay ni Facebook kung bakit naging not recommendable po ang ating Facebook profile account. So ito yun mga kasipag, you know, yung thank you for information na pagtanungan po natin siya. We have gone through your account and the possible reason why your account is not recommendable. So yun mga kasipag, is due to certain things. So yun mga kasipag, you know, na ito na yung mga dahilan kung bakit ang ating account ay naging not recommendable po. Ito yung mga dahilan, ito yung mga bagay na nagagawa po natin na mga kasipag, you know, na nagkakaroon po tayo ng violation. So number one, so apat ito mga kasipag, you know. So number one, content that includes clickbait. So mga kasipag, you know, yung mga content video po natin ito mga kasipag na dahilan po tayo po ay nag-demand na talagang sila po ay talagang makipag-engage sa atin or sila po talaga ay magkakaroon ng comments, likes kasi nga meron po tayong mga content video or picture po mga kasipag, you know, na meron na yung emoji, then heart mo kung ganito or like mo kung ganito or sad mo kung ganito. Yung mga ganong bagay mga kasipag, you know, isa sa dahilan ayaw po ni Facebook yung ganyan. Yung picture na meron tayong china-challenge sa kanila kung gusto mo to, heart mo, kung gusto mo siya, ganito, like mo. So yun mga kasipag, isa sa dahilan yun yung mga clickbait na tayo po ay halos nag-demand or in-encourage sila na dapat ganito, ganito yung reaction nyo. So ayaw po ni Facebook ng ganun. Lalo na po mga kasipag, you know, dito sa engage bait po mga kasipag, you know. Yan mga kasipag, number 2, content that includes engage bait. Ano ba ito mga kasipag? Ito na po yung F2F. Yan mga kasipag, ha.
Ito na po yung nagdemand tayo na like and share yung mga kasipag. So, yan po mga kasipag, isa yan sa mga engage bait po mga kasipag, you know, na dapat po nating iwasan kasi nadedetect po yan ni Facebook na yung mga gawain activities po talaga natin, lalo na sa groups, sa events po mga kasipag, you know, kung saan tayo na pinagagawa natin yan, halos na naabuso po natin yung sistema ni Facebook, yung kanyang platform, para talaga ay talagang ma-meet natin yung criteria or requirements ni Facebook. So sa atin naman, strategy natin mga kasipag para maka-gain talaga tayo na maraming views, like, share po mga kasipag, you know. Pero habang tumatagal, pag once na nadetect na ni Facebook dahil ganito na ang gawain activities natin, pag once na napapasobra na tayo, yun na nga mga kasipag, engage bait po mga kasipag, then yung clickbait, yun mga kasipag, you know, yun na po yung about sa ads, yan mga kasipag, you know, yung talagang nagki-click-click tayo dyan, yung mga ads na yan po mga kasipag, you know, sinusuportahan. So tayo mismo talagang pinagki-click. So magkakaroon tayo dyan ng mga violation na flag behavior po mga kasipag, you know. So iwasan po natin yun yung pangalawa natin, content that promote a contest or giveaway. So yan mga kasipag, ito yung tatlo na about sa promoting, lalo na sa live, yung meron tayong mga pinaka-contest o meron tayong mga giveaway na isa sa dahilan na dadetect ni Facebook, lalo na po pag-involve po ang pera po mga kasipag. Ano. Ayan, ito yung sabi dito kay Meta na we have gone through your account and the possible reason why your account is not recommendable is due to certain things. Ito yung mga bagay na mga ginagawa natin na dahilan kung bakit tayo talagang nagkakaroon dito ng not recommendable na nadedetect po ni Facebook po mga kasipag. So hindi man tayo nagkaroon dyan ng violation, hindi nila nabigyan, pero pag once na-detect na nila, nagugulat ka na lang, not recommendable na po. Pag ganyang scenario po mga kasipag na not recommendable, na wala namang violation sa support inbox or your alerts po mga kasipag, ano, pwede nyo pong mag-appeal para malaman nyo po talaga, para doon na po sila mag-notify sa'yo na ito yung naging violation mo. Yan mga kasipag, ano, kasi hindi po lahat talaga ng sistema ni Facebook po ay agad-agad mag-notify po kung ano yung mga violation natin doon sa your alerts. Yan mga kasipag, yung pang-apat natin, content that includes link to low quality or deceptive landing pages or domains such as landing pages filled with click-through or use ads. Yung mga kasipag, you know, ito na po yung mga link. Yan, napasobra tayo dyan sa mga link ng YouTube, ibang link mga kasipag, you know, na lagi nating nilalagay pa nito, pinopromote pa natin itong link na to, na hindi naman po kay Facebook. Kalaban po kasi yan, si YouTube, si TikTok, or something ano pa man yan mga kasipag, ano, doon sa Twitter. Mga kasipag, pag once na palagi natin nagpo-promote na lagi natin pinapaano yun, na-detect po doon sa comment section, dan sa description, napakadaming link ng YouTube galing. Isa yan sa dahilan po mga kasipag, you know, na tayo po dito ay nagkakaroon ng mga violation. At kung hindi naman tayo nabigyan ng notification violation dito mga kasipag, you know, automatic not recommendable na po yung performance mo. Automatic na lang talaga. Kaya kung gusto nyo malaman, dahil marami pong nagreklamo dito na Kuya Chris, bakit wala naman akong violation sa your alert, sa support inbox, wala naman pong nag-notif, bakit not recommendable? Para malaman nyo po talaga mga kasipag, you know, si Facebook lang po nakakaalam sa inyong mga pinagagawa sa activities nyo po. Sa inyong account, automatic na po siya dyan, nagbibigay not recommendable. Pero minsan, kung nagkakamali talaga, kung curious kayo, wala akong nagawang masama dyan sa kanilang policy, so pwede po kayo dyan mag-appeal po mga kasipag para mabigyan po ng tugon at talaga ma-review po ni Facebook na wala pala itong naigawang mali. Kasi nga minsan nagkakamali din po yan si Facebook. Yun mga kasipag, para lang po talaga maging aware po ang bawat isa, malalaman nyo po kung ano yung mga dahilan kung bakit ako nagkaroon ng violation. Kung hindi naman po nag-notif sa inyo si Facebook doon sa your alerts kung bakit ka nagkaroon ng violation or naging not recommendable po ang inyong account. So yan mga kasipag, you know? So yan po yun, yung mga pang-clickbait sa ads or sa mga talagang tayo po ay nag-demand na bawal po yun, no? Meron tayong i-demand na emoji, i-react sa mga sa mga viewers natin na ito yung mga text photos, no? Na ito po, heart kung ganito gusto mo, share kung ganito mo siya, like mo siya kung ganito. Yun, kasi nga maraming nagla-like and share doon, so ayaw ni Facebook na nagde-demand ng ganun po mga kasipag, you know? Isa sa dahilan na ayaw niya po yung mga ganong bagay, ng mga activities na ganon. So yung mga kasipag, gusto po ni Facebook talagang natural, plain na video, dahil ito sa quality content, quality video, kaya marami pong nag-share po o nagla-likes sa mga heart or mga talagang nagko-comments dahil po ito ay talaga nagustuhan nila, natatawa sila, na-inspired sila, na-motivate sila. Meron silang natutunan, meron silang nakukuha. Yun po yung mga content video na talagang quality content, quality video, plain po mga kasipag. Natural sa atin po talaga mga kasipag. Makakuha tayo dyan ng organic na followers, totoong supporters, legit talaga mga kasipag na viewers dahil sa quality content, quality video po mga kasipag. So yun mga kasipag, yan po yung masishare ko sa inyo dito, yung apat po mga kasipag, kung bakit ang mga dahilan kung bakit naging not recommendable po ang ating account. Actually, ang dami pa po nito mga kasipag, you know, yung flag content po mga kasipag, ang dami pa po mga kasipag na mga dahilan kung bakit naging not recommendable po ang ating account. Community standard, nudity po mga kasipag, ang dami pa po. Pero ito lang yung naisuggest na na-detect sa isang account po natin po mga kasipag. So yan lang po mga kasipag. So sana po meron kayo natutunan sa content video to at sana po nakatulong. At kung nagustuhan nito mga kasipag, napasupport naman po sa ating YouTube channel na Kuya CrisTv po mga kasipag. At pindutin na rin po ang notification button para mas updated sa bagong video sa upload. At kung meron ka suggestion at katanungan mga kasipag, mag-comment down below sa baba para pag nabasa ko yan, sasagutin ko yan at magagawan po natin ng content video yan hanggang sa ito makakaya. At huwag niyo po kalimutan mag-like and share. Mga kasipag, maraming salamat sa panonood. Have a nice day and God bless all.